Hello po mga kalaki, andito pa rin po tayo ngayon sa Baguio City. At syempre po, Flower Festival na po, malapit na kaya ito. Naglalagay na sila ng mga display ng mga halaman. Inaayos na po nila ang mga magagandang halaman po. At syempre po, napasyal po tayo rito ngayon dahil syempre lahat lilibutin ko habang nagbibigay ako ng mga, ng mga numbers. Ano po? Ito siguro maganda to. Oh, pulang-pula, tsaka itong mga ganito nila. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Yan, napakadami. Ayan po, inaayos na po nila para po ngayon darating na Flower Festival. Syempre, malapit na po ang Flower Festival ngayong February na, di ba? Eh, first week na po ng February ngayon mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa mga nagnanais po na makakuha po ng mga lucky numbers ngayon pong hapon, syempre ibibigay ko po yan ngayon. Kaya lang namamasyal pa ako eh. Pinakita ko lang po sa inyo itong mga nagagandahang mga ano. Uy, ang cute nito. Ang cute naman nito. Ayan oh. Namumula siya. Ayan, green siya tapos bigla siyang mamumula. Okay mga kalaki, ito na, tutok na mga kalaki. Dito na po tayo. Ayan po. At syempre po, ah, ngayon po alas singko po ng hapon, ang ibibigay po natin ay mga two-digit lucky numbers, mga three-digit lucky numbers, mga four-digit lucky numbers, mga five-digit lucky numbers, at six-digit lucky numbers po mga kalaki ang ibibigay po natin ngayon sa inyo. Kaya mga kalaki, tutok na po rito. At syempre po, ang mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po ito ng three days bago po natin palitan. Ayan, may mga turista rin na naglalakad dito. Okay, ito na po mga kalaki ha. Ito na po mga two-digit lucky numbers at nawa po ngayong alas singko po ng hapon, mapanalo po namin kayo. Okay, so tutok na po rito. Ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers po. Ngayon po alas singko po ng hapon. Kunin nyo na. Grabe. Ang ganda talaga rito. At may kalamansi pa, may bunga pa yung kalamansi nila. Ayan o. May bunga yung mga kalamansi. Okay, so mga kalaki, tutok na po rito. At eto na po tayo, mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. Ito na po, umpisahan po natin sa Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Hi Lola, namimiss kita. Ayan po si Lola. At syempre po, gagabayan tayo ni Lola, mananalo, mananalo po tayo mga kalaki. Kaya ingat mga kalaki, lagi dapat po tayo bago po tayo lumalabas sa mga bahay. Alam niyo naman ang panahon ngayon, uulan na araw. Syempre po mga kalaki, kunin mo na mga two-digit lucky numbers. Ito na po, two twenty-nine. two twenty-nine, ayan po. At ang pangalawa po, number four at number eleven. At ang pangatlo po, number eighteen at number twenty-six. Ayan. At ang three-digit lucky numbers, ang ganda nito, no? Parang, ang ganda na, no? Ito, ang ganda na, no? Ayan, ano kayang halaman yan?
Ang three-digit lucky numbers natin ay number three zero four at number one one eight. Ayan po mga kalaki. At ang pangatlo po, number two three nine. Ayan. At syempre po, ang four-digit lucky numbers natin mga kalaki ay, ang kitang kalamansi, oh, may bunga. Ang four-digit lucky numbers natin ay number nine nine eight three at six one seven seven at two two five one. Ayan po mga kalaki ang ating mga four-digit lucky numbers, two-digit at three-digit. Pwede nyo po yan i-rumble mamaya kapag inilaban nyo po sa mga suki nyong outlet. At syempre po mga kalaki, uh, bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers, abay dapat po nakatutok po kayo rito sa aming mga vlog lagi para makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre. Tandaan nyo po mga kalaki, ang aming mga lucky numbers po, three days po inaalagaan bago po natin palitan. Ayan. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred seventeen thousand followers. Kami po yon. At meron po tayong uh, second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan. At may fifty thousand followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ayan, may nag, may nagpapabati na. Ayan po. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre TikTok. May TikTok po tayo mga kalaki na meron pong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account po natin sa social media mga kalaki, kung saan pwede kayong mag-request mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers at magpa-code. Basta po makikita ko na kayo pa i-comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. At dapat po naka-follow mga kalaki, naka-follow ha, para sa ganon mabibigyan ko kayo ng mga lucky numbers sa messenger nyo, i-check nyo na lang. Ayan, tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, wala po yung bayad pag napanood nyo po sa Facebook, YouTube at TikTok. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. three months kami magbibigay ng tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at abroad. two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Pag na-code ko ang birth month at birth year mo, malay mo naman, isa ka sa palarin at manalo ng milyon sa amin mga kalaki, di ba? At may discount po mga kalaki, wala po itong pilitan. Sa mga mauuna po magpapamember uli, bukas po may discount po mga kalaki, ayan po. At syempre po mga kalaki, ah, tandaan niyo po ah, ang lucky numbers namin, wag na wag agad binibitawan dahil pag sinabi kong three days, three days po mga kalaki. Okay. At syempre po, ito na po mga kalaki, ituloy-tuloy na natin. Ibigay na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers natin ay number twenty-eight, number thirty-six, number twenty-seven, number forty-one, at number nineteen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number five, number seventeen, number thirty-four, number twenty-three, at number eighteen. Ayan po mga kalaki. At bago po natin ibigay, ang ganda talaga nito, no?
Ang ganda talaga nito. Bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit lucky numbers natin ay pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki. Kung ready ka na, eto na po ang mga six-digit lucky numbers. Tayaan na natin. Number seventeen, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty-six, number twenty-two, at number nineteen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number five, number thirteen, number twenty-nine, number thirty-seven, number thirty-eight, at number forty-two. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas singko ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki ha. Ayan po, ay meron na naman mga banda dun mga kalaki, no? Kasi nga magpa-flower festival na, kanya-kanya mga uh, uh, tawag to, practice practice yan. Kaya mga kalaki, uh, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, three days po bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po kay Juanito, ano to? Hulig, ano? Walito Hula, Hulano. Juanito Hulano po ng ayan, Nueva Vizcaya. Hello po kay Juanito Hulano. Maraming salamat po sa mga Hulano family dyan. Nueva Vizcaya, maganda din dyan. At syempre po, kasunod dyan sa amin, Nueva Ecija. Ayan po mga kalaki at sa mga toda po ng mga tricycle driver po naman po dyan sa may Pasig City. Hello po Pasig City. Pag naalala ko naman Pasig dito si Ate Weng. Hello po. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin. Saludo po ako sa lahat ng driver. Mananalo tayo ngayon. Ang lamig. Mananalo tayo. Claim it.